Sa gitna ng kalamidad, lalong nangingibabaw ang diwa ng bayanihan. At dahil po sa inyong pakikiisa at pagmamalasakit, patuloy na naihatid ng Operation Bayanihan ng GMA Kapuso Foundation ang tulong at pag-asa sa mga kababayan nating naapektuhan ng lindol sa Davao.
Isa ang bayan ng Cateel sa mga coastal municipality ng Davao Oriental, kaya masagana ito sa yamang dagat.
Oh my God.
Pero nang yumanig ang magkasunod na malalakas na lindol sa lugar nitong Biyernes, ipinagbawal muna ang pamamalaot hanggang sa ngayon.
Even up to this morning, we are experiencing aftershocks. So, best prevention. So, hindi pa namin nililift na pwede nang bumalik. So, that's why it's a struggle to provide also their needs.
Dagok ito para sa mga mangingisdang gaya ni Edwin. Kaya sa paggawa muna ng pawid ng kanyang asawa na si Annalisa sila kumukuha ng panggastos. 600 pesos ang kita sa kada 100 piraso.
Budget na lang, may ipon naman kami, ma'am, pero dili na kasya kay marami akong anak. Ang kailangan namin yung pagkain talaga. Ang importante, may makain kami.
Nangangamba rin sila dahil nagkaroon ng mga bitak ang kanilang bahay.
Nagdadasal na lang kami na sana hindi na lang mangyari ulit.
Sa ikalawang bugso ng tulong ng GMA Kapuso Foundation para sa mga naapektuhan ng lindol sa Davao Oriental, isa ang bayan ng Cateel sa hinatiran ng tulong. Naghatid tayo ng food pack sa 12,000 individual doon, pati sa bayan ng San Isidro at Banaybanay.
Nakakatulong yun. Talagang nagpapasalamat kami sa GMA Kapuso.
Salamat po na lagi po nandito kayo pag may kalamidad.
Kami po ay nagpapasalamat sa walang sawa niyong pagsuporta at tiwala sa aming Operation Bayanihan. Patuloy tayo maghahatid ng pag-asa para sa mga nangangailangan. Sa mga nais mag-donate, maaari kayo magdeposito sa aming mga bank accounts o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank credit cards.
Sa bawat pangarap ng isang bata, may pag-asang maaari nating ibigay. Yan ay sa pamamagitan ng Unang Hakbang sa Kinabukasan Project ng GMA Kapuso Foundation. Sa bawat 250 pesos na inyong donasyon, isang bata ang makakatanggap ng kompletong gamit pang eskwela. Available ito sa Noel Bazaar sa Filinvest Tent, Alabang sa darating na October 17 to 19 kasama ang 100 merchants. Nakapag-shopping na kayo, nakatulong pa kayo.